Hello guys, good afternoon. Welcome again for another video. Welcome to my YouTube channel, joerides Vlog. At sa video ito ay ituturo ko naman po sa inyo kung paano magpalit ng gulong ng Kawasaki CT125. Ayan yung aking tricycle. Ayan, bale natanggal yung kanyang gulong. At ito na siya ngayon. Papalitan natin kasi ayan o, kalbo na. Delikado na yan, manipis. Papalit natin tong Leo Bulldog. Ayan, Leo Bulldog. Hindi makita. 275 by 17. Ayan, magpapalit ako ng gulong kasi yung side wheel ko kasi maliit din, 275. So ayan yung ating tricycle. Bali 590 nga pala tong gulong na to. So unang-una, tanggalin natin yung balbula. May pantanggal tayo. Ito, pantanggal tayo ng balbula. Ayan, para dito tanggalin. Tapos ito, meron din ako pang sweet. Ayan, binili ko to sa Shopee, pero ganyan siya dati, makapal. Yan, grinder ko para maging ganyan siya. So samahan niyo ako. Samahan niyo ako at magbaklas tayo ng gulong. So tara. So, tanggalin muna natin yung kanyang balbula para matanggal yung hangin. Yan. May bomba naman tayo eh. Iyon. Yan, tanggal na. Tabi natin dito sa gilid. Tapos pisilin natin yung gilid para matanggal yung kanyang pagkakadikit, para hindi siya maipit yung interior niya pag tinanggal natin. Yan. Tapos baliktarin natin. Sa kabila naman. Yan. Maaari tapakan mo pa para sure na matanggal yung pagkakadikit niya. Yan. So natanggal na natin yung kanyang hangin. Next naman, aswitin natin gamit to.
Kailangan maingat ka. Okay guys, mga ka-Joerides, kailangan maingat sa pagtanggal para hindi tayo maipitan ng kanyang interior. Yan, dapat maingat sa pagtatanggal. Yan. Ginawa ko to kasi pag nag-travel tayo ng malayo, kailangan may gamit tayong ganito. Para pag nag long distance, kaya mo magpalit ng interior ng kahit walang vulcanizingan. Basta may interior ka, pwede kang magpalit. Yan, tanggalin na natin yung kanyang interior. So, ayan. Basta natanggalan natin to. Next to naman. Kailangan natin tanggalin. Kalikabok lang dito. Tapos, ilalagay na natin to. Lalagay na natin ito yung bago. Ito. So, salpak na natin.
Kaya bossing.
Ha?
Nag-iiwas sa.
Okay, okay.
Panagatan, panagatan.
Ha?
Ano tayo video man?
Ay, atay. Vlog ko YouTube. So, okay na. Nailagay na natin yung kabila. Lalagay na natin yung kanyang interior ngayon.
Ito, bali hindi na ako bumili ng bago kasi okay pa naman siya. Kailan lang ko nabili ito. Ayos pa naman, wala pa siyang ano, tama. Pero kung maaari sana, palitan ng bago. Kaya lang, oras tayo nagpasada, konti pa lang yun na napasada natin, kaya okay pa. Saka matagal to. Ano to, Diston. Kaya, pero ang size na ito, 275. Kung 275 yung ating exterior, dapat 275 din yung interior o kaya 250. Kasi kung 275 yung exterior natin, 250 yung interior natin, mas okay. Basta walang patsi. Kasi pagka na-flat, yung interior natin kung mas maliit, magtatago siya sa loob. Hindi siya maiipit. Ganon din pag 300 by 17. So salpak na natin yung, unahin natin yung pito. Pag naglagay tayo ng interior, mauna lagi ang kanyang pito.
Dad! Sa banda yan na! Sa banda!
Unahin natin yung kanyang pito.
Bato? Ano sa banda?
Ayan.
Mike?
Bali dito sa amin pala, nagbabakpil sila sa likod. Kaya maraming truck na dumadaan. Ayan. Yan, unahin natin yung kanyang pito na ilagay. Yan, nasalpak na natin. Dali lang. Kung willing kang matuto sa mga gusto mong gawin, madali lang maglagay. Dali lang matuto. Kasi mahirap pag puro pagawa, pagawa. Alam mo yun? Pag puro ka pagawa, umaasa ka na lang lagi sa mga pinapagawaan. Umaasa ka sa mga mekaniko, vulcanizingan. Dapat matuto tayo matuto tayo sa sarili natin. Kaya pag nag long ride tayo, alam natin ginagawa natin, hindi puro pagawa. Diba? Diba mga Joerides? Yan. Tapos, tuktukin natin para magpwesto yung kanyang interior. Tapos to, dapat naglalaro yung kanyang pito. Yan. Yan. Dapat naglalaro yung pito niya pag naglagay kayo. Tapakan natin to sa kabila para hindi siya bumabalik. Yan. Madali lang ilagay ito kasi bago pa. Hindi pa tumigas yung kanyang gilid.
Basic lang maglagay nito mga ka-Joerides. Hindi madaling ano to matutunan. Ay, madali lang siyang matutunan. Yan, tapos na. Oh, basic. Nice. Oh. Ilagay na natin. Ayos, di ba? Sana may natutunan kayo sa video ito. Tapos, check natin yung kanyang interior. Yan. Tapos, check natin yung kanyang pito. Ayan, dapat naglalaro to. Ayan o. Yan. Pag naglagay kayo ng pin ng interior, dapat naglalaro to. Para hindi maipit. Nice. Yan. Lagay na natin yung kanyang balbula. Balik natin yung balbula. Yung pito natin.
Kita mo pa ginatong da sidecar na 33 sa nang gatang da.
Matanda.
Nata sidecar na.
So, ayan mga ka-Joerides, okay na. Ayos na yung ginawa natin. Bombahan na lang natin.
Sla ko.
So, bombahan na natin. Ayos na yung ating kinabit. Yan. Pasensya na kayo, hindi ko pala na-ear mode. Naririnig yung mga text. <laughs> Ayan, habang binobombahan natin to, kailangan binabaltog natin para magsimpa siya. Maayos sa loob. Yan. Yan, tago muna tayo. Alikabok. Ayan o. May mga dump truck na pumapasok dito sa amin. Kasi yung likod namin, karayan ba? Binabakpilan kaya maraming pumupunta sa likod. So balik tayo. Saan na? Sayo, dito na. So bombahan na lang natin.
Ayos. Matigas na. Oh. Ganda. Hindi tayo sumablay ngayon ah. Oh. Nice. Ang ganda ng pagkakabit mga ka-Joerides. Pag nagkabit kayo, tignan nyo yung lining nito. Kung walang lalampas, gano'n. Dapat nakalabas yun yung dalawang lining. Ayan. Dapat nakalabas siya. Para pag umikot, hindi siya rainbow-rainbow. Ayan oh. Ganda ng pagkakakabit oh. Oh. Natsambahan natin.
Wow!
Yan. So, bale yan. Tapos na. Oh, nikabit na natin. At yung luma nating gulong. Yan. So, kakabit na natin doon sa kanyang lalagyanan doon. Sa likod. Yan. So, yan. Maraming salamat mga ka-Joeride sa inyong patuloy na suporta at panonood. At huwag po ka natin kalimutan na paki-like and subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para lagi po tayong updated. Maraming salamat po and peace out.